Ng ano.
Dinner namin ngayon. Ayan, nandito kami ngayon kila Ate Divina. Paano yung malaking ano, subo, Jane?
Yun lang.
<laughs>
Okay. Yung suso ko dyan.
Malakas lang talaga tayo kumain, ano ka ba?
Sarap.
Kaya mo.
Mm, sarap.
Mga ganitong ulam ang hindi nakakasawa.
Mm.
Diba?
Mm.
Sa amin hindi namin ito maano, ako gusto ko yan.
Hindi ka nagaganto kasi ano si
One
Ano to? Babaeng ano, babaeng tinapa.
may bakla, may babae, may ano. Galong, lalaki yan, patulis. Patayo na gano'n.
Ah, pag ano, mm, pag babae malapad.
Pag yung babae, eh, palapad na gano'n. Yung bakla, eh, pinaghabang, yung galunggong na bakla, pinagsamang matulis at saka medyo
Mm.
Ano ba, namalengke pa ba kayo kanina?
malapad. Hindi, tinapa lang binili ko, saka talbos ng kamote.